Yeah. Oh my God. Kakalaking buwig. May hinog na iba. Ang dami na tuka na ibon. Ay, kaganda naman na eh. Tingnan. Hi guys, magandang umaga. Ayan, ay nandito tayo sa lute. May saging din ng isang buwig, napakalaki, nahihinog na. Ay nung isang araw, ari dinaanan ko din ay hindi pa naman hinog. Eh bigla ngayon nung titibain ko ngayon, nakita ko marami na palang hinog. At saka natuka na ng ibon. Ay sayang. Ah, ang dami ng tuka ibon. Pero marami, marami pa hinog. Titibain na natin, napakalaking buwig. Ay, ang dami na hinog na rin.
Hindi na kita na ba iba.
Wala naman na iba dito eh.
Bago pa sa hari, puti.
Yeah. Oh my God. Ah. Oh. Oh, kuling eh. Kalaking buwig. Pantuka ng ibon eh. Ay, kita ganin nyo ray. Kakalaking buwig. May hinog na iba. Ang dami na tuka na ibon.
Ay, sa ba?
Ah. Mm. Oh. Ay. Ah. Oh.
Wala ka lalagyan.
Wala ay nakamotor ako. Doon ko iniwan. Yeah. Mm. Yan, ay nadin ang tiyo puyay.
Ay! Isa lang.
Ay, hinog na. Oh, tiyo puyay, oh.
Wala, sana ako.
Alay, dala na rin.
Nag-iisa ako eh.
Ha?
Ako lang din eh.
Alagi isa kagalaan. Mm. Ay, ikaw kayo nakapaghanap ng kabuti sa kawayanan.
Wala eh.
Wala pa, ano? Mm. Ang kalalaki. Ay! May hinog. Ya, inatagpuan ko din ang tiyo puyay. Binigyan ko ng isang piling. Kasayang na ray. Ay, kita ganin nyo. Bay, tanaw ko na isang araw, eh, wala pang hinog aray. Ay, bay, ngay marami na napagtuka ng ibon. Pagkakalaking buhay ka, ganda. Ay, kita ganin nyo rin isang pirasong aray. Hmm. Oh. Pagkalaki. Ay, kaganda naman na eh. Tingnan. Isang piraso lang ay talagang sawa ka na, busog na busog ka na din eh. Ang pagkalaki ng pagkasaging. Hmm.
Ay, ha? Pwede pa rin eh. Ino. Katamais. Hinog sa puno.